May kambing ako dito mahina. Tingnan natin, kumustahin natin. Kasi kahapon, in-inject na natin yun kasi hindi na makatayo. Yung iba natin kambing nandito, nasa kabila yun. Hello? Ayan o. Ang expected ko na dito, posibleng wala na. Kasi kahapon medyo mahina na oh. Hello? Troy? Ay naku, wala na oh. Hmm. Hi. Wala na, tigas na. Sayang oh. Gandang breed pa naman tong kambing natin to. Oh, haba ng tenga. Ito yung isa sa uh, pinagpalit natin doon sa barako natin dating malaki. Buti na lang ay napansin ko na to dati pa lang medyo mahina siya. Kaya bumili ako ng isa. Kaya meron pa naman tayong isang spare na pambarako. Yun naman ay malakas. Ayan, wala na talaga. So ang ginawa ko kasi dito, nung mahina na, hindi na siya makatayo. Talagang nakipagsapalaran na ako, in-inject na natin ng mga gamot. No, kaya lang talagang hindi niya kinaya. Nilagyan natin ng kung ano ang pagkain. Napier grass feeds, binigay na natin. No, kaya lang wala na talaga. Mahina pa rin talaga siya. Ayan. So, sayang. Pero, ganun talaga. Part of farming. So, ah, dyan naman sa kabila yung mga <laughs> baboy natin nag-aabang. Part of farming yan. No? So, sa atin, talagang kapag nag-alaga tayo ng hayop, expect na rin natin yung mga ganon. Huwag tayo masyadong sobra-sobra sa ma-depress. Kasi mahal tong ganitong kambing eh. Halaga nito kasi upgraded ito. Halaga nito usually is ten thousand. Maliit pa lang. No, napakamahal ng kambing na yan. Pero, uh, okay na rin. At least, uh, uh, na-try din natin mag-alaga. At saka learn from, uh, mag-learn tayo pag may mga problema, may mali. So, matuto tayo doon. Ayan. So, meron naman tayong ibang mga kambing pa. Marami pa. So, hindi pa tayo, ano dyan. It's part of, ano lang yan. Part of learnings. Nandun yung kambing natin iba sa unahan. Oo. Parte lang yan ng pag-aalaga natin. So, hindi yan yung magiging kabuuan na resulta ng ating pag-aalaga ng hayop. Kaya anumang mangyari sa mga alaga natin sa ganitong sitwasyon, tuloy-tuloy pa rin tayo. Huwag sumuko. No, matuto sa pagkakamali. May pagkukulang kasi ang problema ko kasi dito dati, uh, hinahayaan ko lang siyang sumama dyan sa labas. Dyan siya dati. Tapos minsan lumalabas siya, doon siya tumatambay nung wala pa yung mga baboy dito. Diyan siya dati. Ayan, dyan siya dati. Tapos minsan pag umuulan, nababasa. Kasi pagkagabi, nandyan siya tumambay.
Tapos pag inabot ng ulan, wala na. Diyan na siya naabutan ng ulan hanggang sa nababasa. Pagpunta ko na lang ng umaga, eh wala na, basang-basa na siya. So lately lang, uh, nilagay na natin dito, kaya lang, yun ang sitwasyon. Medyo meron na siyang karamdaman. So medyo mahina na siya, hindi siya sumasabay sa ibang mga kambing, mag-isa lang siya lagi. Gusto niya nagkukulong dito. So dinadalhan ko lang siyang pakain. No, hanggang sa ngayon na nga, ito na nangyari. No, umabot na talaga siya dun sa punto na uh, namatay na talaga. Sobrang sayang pero okay lang. That's part of pag-alaga ng hayop, no? So ganun talaga. So expected ko na rin yan kasi kahapon pa lang mahina na siya. So tinatry na natin lahat, nag-inject na tayo. No, lahat ng injection binigay na natin. Eh, kaya lang ganun pa rin talaga. Pagka mahina na kasi yung kambing, uh, usually eh, talagang mahirap talaga pagalingin na. No, maliban na lang pag kayo yung malakas-lakas pa. So pwede pa yon. Uh, may chance pang gumaling, pero pagka nasa point na tayong mahina na, wala na. No, kaya maigi pagka may kambing tayo, eh, bago pa man sila magkasakit, palakasin na natin. Pwede natin silang alagaan na maigi or bigyan natin ng vitamins para yung mga kambing natin ay hindi madaling tamaan ng sakit. No, so yun yung uh, mga next moves pa natin. No, paunlarin pa natin yung pagkakambing natin, palaguin pa natin gamit yung mga natutunan natin. So ayan, meron pa naman tayong maraming kambing. Yung iba nandun sa unahan. Tsaka may barako naman tayo pang isa na malaking lahi din. Tapos ito pa yung ibang kambing natin. Ayan oh. Marami na rin buntis dito. So ayan, nandito pa yung ibang kambing natin oh. Tsaka yung ibang kambing natin nandun na sa mga manukan. Sumama doon, nakikain din doon. So talagang marami pang chance, marami pang pag-asa. So hindi natatapos ang lahat kapag meron tayong naging pagsubok uh, na mga ganyan dito sa pag-alaga natin ng hayop. No, at uh, yan ay lalo natin patibayin ang ating loob. No, pagandahin lalo ang pag-aalaga natin. So ayan yung ating simpleng uh, sitwasyon ngayon. Ngayong umaga pagpunta natin dito sa bukid, ayan yung simpleng kaparaanan natin na laban lang anumang pagsubok, tuloy-tuloy lang. So ayun po. Maraming maraming salamat po.